Kamusta, comrade? For today's video, angelfish breeding naman ang topic natin. Isa sa mga breeding projects natin ang angelfish. So let's get started. Ako si Ezra at welcome sa bahay ko.
Ito yung isang pair ng angelfish na meron ako. Um, kusa lang silang nag-pair, no? Dun sa group ng angelfish na nabili ko dati. Medyo mahirap ma-identify yung ano nila, yung gender nila, lalo na kung medyo ano, bata pa o maliit pa. Pero ang isa sa pinaka-accurate na way para ma-identify is yung tube nila. Kung mapapansin nyo, mas malaki yung tube ng female. Ganyan. Yan, female yan. Kumpara dun sa male na maliit lang. Ayan, parang, parang gabuhok lang yung sa male. So, yan lang yung tinitingnan ko para malaman ko kung male or female yung angelfish natin. Kapag ganong nakalabas na yung tube ng angelfish nyo, ibig sabihin nun, ready na silang mag-spawn. So, ang gagawin niyan, lilinisin nila kung saan sila magle-lay ng eggs. Ako, ang ginagamit ko itong piraso ng tile kasi mas madaling makita yung eggs. Tapos, yung female, pag malinis na yung tile, dun niya ilalabas yung mga eggs. Ay, ididikit niya dun. Pabalik-balik. Pagkatapos niyan, yung male naman lalapit, siya naman yung mag, uh, sisimilya dun sa mga nilabas na eggs nung, uh, female. So, ganyan lang yan, paulit-ulit lang yan. Ako, kahit na tapos na silang sa ritual nila, hinahayaan ko muna doon kasi kung minsan, bumabalik pa yung female doon o yung male, no, parang may ginagawa pa sila doon o baka, uh, sinisimilyahan pa uli nung male para sigurado ma-fertilize yung mga eggs. And then siguro after ng ilang oras, at saka na kukunin o at saka ko na kukunin yung tile para maihiwalay. Eto, tingnan natin ng ano, malapitan yung mga eggs para makita natin kung gaano karami. So, tingin ko marami, nasa siguro around three hundred yung ganyan.
Ayan yung female. Pero kasi napansin ko, habang binibideo ko to, lumapit bigla yung female, tapos nagsimula siyang kainin yung eggs, pati yung male. Siguro na na-threaten sila kasi nga malapit masyado yung camera. Kaya ginawa ko, tinanggal ko na lang agad yung ano, yung tile para hindi maubos. Eto na, eto na sila. Eto na yung uh, nakuha ko. Nailipat ko na to sa nursery tank. Um, hindi masyadong makita sa ano na to kasi may ano. Pero ayan, yan, ayan. Uh, nandyan lang yun. So marami, pero may mga iba nang namuti. Tapos, ito naman, ito yung pinakahuling fry nila na nag-hatch, na bago sila nag-spawn ulit. Kasi napansin ko, average, uh, ano siguro, no, every ten to fourteen days, nag-spawn sila. So, walang ano, hindi sila tumitigil. Siguro, ewan ko kung hanggang kailan nila magiging routine yung ganun. Pero ang dami talaga. Hindi lang yan. No, ito namang isang to, ito yung uh, halo-halong batch na galing din dun sa pair na yun. So, ganyan nakarami yung um, ano nila, yung naging anak nila. Bukod pa yung ibang, meron pa kasi nandun sa kabilang tub, no, yung mga medyo maliliit pa, hindi ko pa pwedeng isama rito. So, meron pa dun. So, siguro, na itong mga to, siguro nasa mga two hundred mahigit to. And then, meron pa dun sa kabilang tub, siguro mga three hundred pa yun nandun. So, ganun karami at ganun ka bilis silang mag-reproduce. Yung iba malalaki na kasi, siyan yung mga naunang batch. Hanggang dyan lang muna, comrade, and i-update ko kayo about sa angelfish natin sa mga susunod na videos. Thank you for watching.